Ano kanamit sa ice cream na? Ha? Ano kanamit? Di ka pirmi sa Robinson, ano? Robinson. Sa main nga Robinson, no? Iloilo City. Pangalan mo?
Ha?
Pangalan mo sino?
Archie. Archie.
Archie. Sa mga ice cream ito, 20, oh, mga palangga sa Iloilo. Ngita sa pirmi di mga alas 3 nga hapon, ay sa barato lang, tag 20. Kita lima man, no? Ano mahambal mo sa mga kilala mo?
Ha?
Ano mahambal?
Aga na,
Mabakal sa imo. Mabakal sa imo.
Oo, mo.
Shout out sa mga kilala mo, bi. Shout out. Tamyawa sila.
Ha?
Tamyawa mga kilala mo. Tamyawon mo.
Kilala ko?
Hello, good morning. Ari kita subong sa Iloilo Port Terminal. Amo ni sa ang ato niya nakilala nga driver. Biktima na sang Odette mo. Ari siya, nag-drive. Salamat sa mga followers ko sa YouTube. Thank you sa inyo tanan. Salamat, salamat. Shout out na gali kay Sir Boy sa Police Station 6, Bacolod. Sir Kulada, good afternoon. Maayong aga gid sa imo. Pakadto kita ya sa matamis nga mga Ilonggo. Yung sweet lover niyo, ano? Yabag ito. Salamat, salamat. Follow nyo lang ka, bye-bye. Hello, ari kami sa Iloilo Port. Ay, nagit sa mga Iloilo Port, nagdungka kami, mga port ko taga nga. From Sagay City, going to Iloilo City. Sa muli sa port niya, Iloilo. Kanami, ah, hindi kabugnaw. Ano ang ba mga palangga? Di ba? Ano ang mo? Nakilala ka sa ano? Hindi masakay. Dito yaw, ah. Basta experience mo sa pagbiyahe, okay ba? Wala kayong tulugan?
Natulugan kami.
So, ari kami sa Iloilo Port. Arrival. Sa Ceres na lang, kuya, guro. Lagi.
May sundo, may salakyan, diretso na sa parking area.
Lagi. So, pila.
Amo na Iloilo, salamat sa mga subscribers mo. Salamat gid, salamat sa inyo suporta. Mga tao gapila. Amo na sa Pilipinas, kung diin ka nga makadto may pila. Sige lang. Shout out sa mga kilala mo. Ano ko lang i-upload. So, lapit na, lapit na. Lapit na kami. No, ma'am, maayong aga. Kaya vlog ko. Si madam, madala sa camera. Kung diin ka nga parte, may linya, no? Ano yung Iloilo? Ang terminal layo pa? Ceres. Ang bus terminal ba? Layo. Alin din? Welcome, welcome, good morning kita, mga palangga. Ari kita yan sa Port Terminal 3 sa Dream. Hulat kami hasta alas 8 kay so makita niyo sa likod. Damo pasahero. Ang tupad ko diyo, ready siya sa biktima sa Odette, hindi? Biktima lang sa Odette. Nga bagyo. Ay, hindi. Ano man sambal sa mga kilala mo? Shout out.
Shout out sa tanan sa San Remigio.
Ano nga na eh?
San Remigio, Antique.
Antique. Ilonggo, ano?
Karay-a.
Shout out sa mga Karay-a. Antique. Ari kami sa Bacolod Port Terminal. So, makita niyo mga biyahero, to mga biyahero, mga traveler. Alam mo, may nakilala ko na siya. Ay, mga damo-damo yung mga bangga. Alas 8 pa man, so nag-vlog ko anay. Kita ba sa YouTube? Ito na sila. Video.
Bugto ko ra. Bugto ko na. Tulog.
Same na lang. Anong damo? May Ceres, may Ceres pa sa lubong, di ka lang sa likod. Ay, salamat sa mga subscribers ko gali at nag-follow. Salamat, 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 salamat gid. Thank you for supporting sa akon nga channel. Kamo ang pinakabaskog channel, mga palangga. And subscribe, follow sa akong Facebook page. Damo gid nga salamat. Bye-bye.
Kumusta ang experience mo sa pag-travel? First time?
Ah, medyo first time ko eh. So, <laughs>
Anong batyagan mo sa pila? Okay man?
okay man. Medyo may kulba lang gamay.
Anong kulbaan mo ang pila?
<laughs> Ang akong magatuan. <laughs>
Ang katuan, huwag maging dayuhan sa sariling bayan. Oo, naman nila.
Gani man. <laughs>
Sa likod ko, kapila sila. Nag-effort. Kumusta ang travel niyo, ma'am?
Gani man, oh.
Okay.
Okay pa sa all right?
Ayos.
So, duha ka linya, halin di pakadto sa punta.
So na masikat na ko, bro. Ayan ako sa YouTube, bro.
So, makita nyo kung damo, mga palangga. Naka-YouTube na sa... Ay, naka-yellow bayo. Anong pangalan sa bayo mo? A&M. Ano nang A&M?
Ayan. <laughs>
Shout out sa mga kilala nyo.
See you later.
Sir, good morning. So, damo ka linya. Mga pila na kabilog ang travelers. Labot 500.
Ah, grabe siguro. Sobra, bro.
Sobra? Sobra sa isa?
Sobra.
Sobra sa isa?
Sobra. <laughs>
Sir, kumusta ang travel mo?
Okay lang. Nasiling nga sa Tagalog ang piyang ang linya, pila.
Oo.
Republic of the Philippines.
Pila pa. <laughs> So far, okay man?
Ah, so far so
Nagka man nabudlayan, get unlike before?
di man.
Okay man. May shout out ka sa mga kilala mo?
Ah, shout out sa asawa ko lang ang nabilin sa Silay City.
Ah, Silay City.
Ah, yep. <laughs>
Anong pamilya?
Ah, Almeda Mana.
Okay. Silay City. Ay, si Sir. Oh.
We going to Pandan Antique.
Pandan Antique. Anong mga dito, sir?
Okay rin ka?
Ah, di, taga dito ako.
Travel lang? Purpose of travel? Alaga dito ka. Hello, good morning. Nami sa ilang serbisyo na enjoy naton.
Ah, parang okay man. Galing kay kaina pag kita naghulat ka.
Gani sige lang.
<laughs>
Ay, na-check nga ako nga ano. Salamat. Itong upod ko na lagyo. Ay sila. Pangalan mo, sir? Pangalan mo?
Oni Ricote.
Oni Ricote. Sige, sir. Ah. Thank you. Ito upod ko.
Wisam.
Wisam. Morning.
Sige, okay, man.
YouTube.
Ari pa ko sa YouTube, oh, nagsulat ko, no?
Good morning, good morning. Salamat sa inyo manami nga serbisyo, ha.
Ari pa yung kaupod ko nga ka, Brad na ako.
So, arin taga Wisam, manami sila serbisyo. Thank you again, thank you.
Ah, may YouTube channel.
Morning, morning.
Thank you so much.
So galinya kami di mga palangga. Sa mo na yung seaport, diri sa
Eh, may po nga vlogger. Sa YouTube.
Sir, good morning. Kita mo kadto. Okay lang ba kita sa camera? Shout out sa kilala mo.
Shout out sa taga Iscarilla
Eh, dili lang bro ha.
Sa?
Iscarilla Subdivision.
Eh, ano ko na eh, lantaw ko sa karon sa YouTube.
Abangan nyo mga palangga dira sa YouTube channel ko. Karon
Kaya bro.
once stable na siya ay upload natin. So far ang among experience din kanami man. Amo pa nila pangita, di ba? Hello ma'am, good morning. So galinya sa likod, amo na siya. Masulod na kami sa port, no? Ang putang isa din na to. Ay, ara sila.
Ha?
Sila bilhin sinilas mo eh.
<laughs> Ano gali RJ, ano gali?
Ay, Rams TV. Tupad ta. Pwede kami masakay, oh.